May isang EPS worker yung nagtanong sa akin. Sabi po niya, nagdrive daw po siya ng sasakyan na walang plaka, walang insurance yung sasakyan, at wala din daw po siyang driver's license. Ang question niya kung magkakaroon po siya ng problema. Ito po yung mga common na violation na ginagawa ng ating EPS worker dito sa South Korea. Yung mga OFW po natin, alam po nila na bawal, pero ginagawa po nila. So, alamin po natin kung ano yung mga violation na yon. Dito sa South Korea, kung meron kang sasakyan at meron kang motor, kailangan meron po yung insurance. So, hindi ka pa pwedeng mag-drive ng isang sasakyan na wala pong insurance. Pagkatapos, kailangan po nakarehistro po yung inyong sasakyan. Kailangan meron po yung plaka at nakarehistro. At kailangan kung magdadrive ka po, kailangan meron kang driver's license. Pagkatapos, higit sa lahat, hindi ka po allowed mag-drive ng nakainom. Kahit po yan konting inom lang na, at magdadrive kayo ng maiksi, bawal po yan dito sa South Korea. Halimbawa na lang po yung case na hinawakan ko. Pumunta po siya sa restaurant at uminom po siya. Pagkatapos, dahil lasing po siya, ang ginawa po niya, nag-drive siya doon sa katabing gasolinahan. Dinrive niya yung sasakyan niya papunta doon sa gasolinahan at doon po siya pansamantalang natulog. Ngayon po, meron pong pulis na dumating at chinek yung kanyang liquor level. So, lumabas po doon na nakainom po siya. So, ngayon, ang reklamo po niya, hindi naman daw po niya dinadrive yung sasakyan. Dito sa South Korea, makita lang po doon na umupo ka doon at dinrive mo yung sasakyan mo na nakainom ka kahit gaano pa yung kalayo, basta nag-drive ka, violation na po yan. Pagkatapos, isa pa pong halimbawa, lumalabas po to sa TV. Yung may mga daeri unjeon kasi dito sa South Korea, yung ipagdadrive ka kapag nakainom ka, tatawag ka ng daeri unjeon, sila po yung magdadrive. Usually, bago po yan mag-drive, alam na po natin kung magkano ibabayad. Kaya lang may mga daeri unjeon po na siraulo, pagdating sa location, hinihingan ng mas malaking bayad yung tao. Pero syempre, dahil hindi mo naman siya babayaran, ang gagawin nila, hindi po nila ipapark yung sasakyan. Kasi usually, kapag daeri unjeon, ipagdadrive nila tayo, kailangan nilang ipark yan. Kailangan pumunta sila doon sa location natin, tapos i-park po nila. Kaya lang, minsan may mga daeri unjeon na siraulo, ang gagawin nila, hindi nila ipapark yan. So dahil nakaharang po yan sa parking area, ang gagawin po ng tao, yung nakainom, ida-drive po niya yan para i-park. Ipapark lang po niya. Kapag napicturan ka po at nag-report po yung daeri unjeon sa police station at dumating po dun sa scene na nakita na nakainom ka at nag-drive ka kahit pinark mo lang po yan, violation po yan dito sa South Korea. So, dun sa nagtatanong kung magkakaproblema ba siya, Kapag kayo ay OFW or kahit hindi kayo OFW, kahit citizen kayo dito sa South Korea, basta mag-drive kayo ng sasakyan na walang plaka, mag-drive kayo ng sasakyan na walang insurance, mag-drive ka na wala kang driver's license, pagtapos mag-drive ka ng nakainom, huwag nyo na pong tanungin kung magkakaroon ba kayo ng problema. Kasi from the first place, alam ninyo na bawal yan at alam ninyo at ready kayo na kapag nahuli kayo ay magkakaroon talaga kayo ng problema. So, hindi ko na po sasagutin kung magkakaroon ka ba ng problema dyan o hindi. Baka kasi sabihin ko na hindi naman, okay lang yung visa extension mo, okay lang yung sincere mo, ay baka lahat kayo ng OFW dito sa South Korea ay gawin ninyo ito na mag-drive kayo na walang plaka, walang lisensya. Tsaka isa pa po, uutusan kayo ng employer nyo na mag-drive na sasakyan or kaya po for crane or kaya ng truck. Minsan, ang dahilan ng worker, wala kasing service yung employer kaya inutusan niya ako na mag-drive ng sasakyan. Hindi nyo po maaaring idahilan yung employer ninyo kasi as tao, meron kayong karapatan na tumanggi. Dahil alam ninyo na bawal, may karapatan kayong tumanggi. Pero dahil hindi kayo tumanggi, eh, ginusto nyo po yun. Parehas lang din sa Pilipinas, hindi mo pa pwedeng irason yung ibang tao kung may violation ka. So, sana wag po tayong masyadong makulit dito sa South Korea. Ganyan.